Sun sa Cancer na may ascendant sa Virgo. Lumipat ka sa pagitan ng pagnanasa at kawalang interes. Ang lohika ay pumapalibot sa lahat ng iyong mga aksyon. Nagsusumikap kang mapanatili ang katarungan, pagkakapantay-pantay at pagiging patas. Ang lambing ay ang iyong pinakadakilang bertud, kaya't nagbibigay ka ng pag-ibig ng mapayapa at balanse. Kailangan mo ng kapareha na marunong makipagtulungan at hawakan ka ng may empatya.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman ang pag-ibig ay darating sa akin agad.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng patnubay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.